Nandito po ako ngayon sa asyenda ni Ma'am Luisita Valdez at ngayon lalapitan po natin si Madam Luisita sa kanyang business, sa kanyang asyenda. Hello, ma'am.
Hi, magandang tanghali. Tingnan niyo muna yung business ko. Ayan. Ito siya, oh. Ang dami-dami nila. Maaari natin ng pera ng mura.
Bali, kailan pa po itong business niyo na to, ma'am?
Since 4 years. 4 years na yan sa akin. Kaya masyado na ako umaasenso. Tingnan mo muna yung bahay ko. Pakita mo yung bahay ko. Ayan ang naipundar ko.
<laughs>
Oy. Oh, tapos.
Ay, magaganda po yung mga talong, ang dami pong talong.
Ayan. Oo, Mare, ito pa. Ang laki, Mare. Mare, ang laki-laki. <laughs>
<laughs> Panalo ang business niyo dito, ma'am.
Oo, panalo, Mare. Isang gabi-gabi kami nagpupunta dito. Kahit pandemic.
Mm.
Mare.
Kamusta ang ano, ang negosyo niyo po na ano, na mga mais?
Iba-isan.
Ay, di ba may mga mais pa kayo?
Ano, na ano nga eh, nag-dry nga. Kasi napabayaan ni Louie. Landi na landi.
<laughs>
Putang ina.
Sino yung Louie, ma'am?
Yung friend ko na ano, mukhang kabayo. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Kasi landi kasi siya na landi eh. Kailangan lakad na dali. Oh, sa dito.
Hmm.
Ay, grabe. Tingnan mo muna yung mga talong-tanim natin dyan. Ang dami-dami talagang produkto dito. Talong-talong to. Tingnan mo muna yung maisan namin kung paano siya nag-dry. Yan, nakikita mo na. Tigilan mo.
Bali, ma'am, saan niyo po ito binibenta tong ini-export tong ano niyo, talong?
Sa Manila to siya. Dinadala namin siya sa Manila ng ilang oras lang. Ang layo-layo, nakakapagod, di ba? Pangasinan, sa Manila yung mga talong. Dito sa Pangasinan, talong ang inaano namin.
<laughs>
Di ba dito ba yung ano sa Pangasinan?
Oo.
Talong, di ba?
Oo. Bali, ma'am, bali sa isang talong po, ma'am, magkano ang kinikita niyo, ma'am?
Sa isang sako na pag dinadala sa ano, 500 na, mahal-mahal na nga kasi.
Oo. Hmm.
Eh, ang tubo pala. Ito na, mare, tingnan mo. Ito yung malaki, mare. Ito, mare, tingnan mo. Ako na ang init.
Bali, ito po kanino pong bahay yan, ma'am?
Ayan. Ayan yung ano, dati kong bahay. Lumang bahay na yan. Ayan nga yung ang diretso na yun.
Yung diretso na yun.
Ah, ito yung sa ano ko, sa father, sa parents ko, yung sa parents ko. At
Bali, kamusta naman ang buhay niyo ngayon?
sobrang ng buhay namin ngayon talaga. Ayan, tingnan mo muna yung bahay namin. Kita mo.
Hmm.
Ito yung dating bahay ng parents namin, tsaka akin. Ito, bali binigay ko na sa parents ko to. Ayun na yung sa akin. Tsaka sa mga lalaki ko. Oo.
Ah.